Yun mga idol, napakaraming tahong dito oh. Sa ilalim ng tulay mga idol. Ayan oh. Ito mga idol, napakarami. Lawang ko. Ayan mga idol. Napakarami tahong. Ang dami mga idol, ayan oh. Kalat sila mga idol. Meron din dito sa mga idol sa ilalim. Ayan oh. Ayan oh. Sa gilid mga idol. Papakita natin mga idol. Pakita ko sa inyo. Yan mga idol, napakarami. Yan. Ayan, <laughs> ang ganda niya mga idol. Ayan o. Napakarami niya mga idol. Ayan o. Kalat sila mga idol. Ayan o. Ayan. Ito pa mga idol. Napakaraming tahong ito oh. Ito malalaki to mga idol. Oh. Malalaki to. Oh. Ayan mga idol oh. <laughs> Lalaki na yung iba. Malalaki na yung iba mga idol. Kunin natin yung malalaki. Ayan. Kukunin natin yung ano lang, yung tama lang, yung pangulam natin ba? Pangsasabawan natin to mga idol. Huwag naman lalahatin kasi maliliit pa yung iba. Mga kapwa natin mga Pinoy. Baka may gustong kumuha rito. Yan mga idol. Medyo maliit yung iba. Ito mga idol, kumpulan. Pipiliin natin yung mga malalaki na. Ito mga idol. Kumpul talaga ito mga idol. Ayan. Ayan mga idol oh. Mga idol. Kukuha lang tayo ng mga ano, pangulam natin.
Sayang kasi pag binaklas ko to lahat mga idol. Kasi aano rin lang eh. Kaya piliin natin yung mga good size. Yan mga idol.